Yan ang update sa inay. Nakain na. Okay na okay na siya.
Es que algunos se puede apagar, ¿o no?
Inay, okay na okay na kayo na.
Mm.
Lalabas na raw. Baka makakalabas na mamaya. So yun, tinanggal lang naman yung tornilyo sa paa. Pakita niyo yung paa niyo, inay. Tinanggal lang ang tornilyo sa paa. Yan. Lumiit na ang binti. Naubos na ang binti ng inay.
Y puedes ir a casa y te duchas
Naubos na ang binti nyo.
Ang binti.
Naubos na ang binti ninyo.
y te traes las zapatillas para estar aquí de calzo.
Hindi mo na eh.
Que harás tres horas, ¿dónde irás tres
Namama
Lumiit na, inay.
horas?
lumiit nga.
Gagapamalo na.
Kaya nga eh.
Ano, inay? Gagapamalo na ng...
Pa, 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 ang pam, pamalo ng pamugbo eh.
Ha?
Hindi pa naman.
<laughs> Ayaw naman. Ayaw naman tanggapin. Gusto yung malaki pa ang kanyang legs.
Naalala ko nga yung atian din.
Oh.
Nung, nung bago namatay eh, ang binti eh, gaga. Pupo, kakoy pag
Inay, lahi nyo. Lahi natin. Maliliit ang mga binti at braso.
eh, gawa nga ng diabetes eh, matagal na rin, thirty taon daw yun.